Gusto niyang magkaanak and hindi na siya happy. Nung nagpakasal naman talaga ako kay Gerald, nire-ready ko naman yung sarili ko. Alam ko na bata pa si Gerald, baka magbago yung isip. Nagulat ako na, ngayon na pala yun. Kala ko mga pag 35 na siya.
Viral ngayon sa social media ang nakakalungkot na pagbubunyag ng comedian actress na si AiAi de las Alas nang aminin niyang hiwalay na sila ng asawang si Gerald Sibayan. Sa panayam ni Tito Boy kay AiAi sa Fast Talk with Boy Abunda, hindi nito napigilan ang kanyang emosyon habang ibinabahagi sa publiko ang totoong estado ng relasyon nila ngayon ng asawang si Gerald. Pagbubunyag niya, si Gerald umano ang nakipaghiwalay sa kanya sa pamamagitan ng text. Hindi malinaw kung ano nga bang ibinigay na rason sa kanya ni Gerald sa pakikipaghiwalay nito sa kanya, maliban sa hindi na raw ito masaya pa sa pagsasama nila at gusto rin umano nitong magkaanak. Isa rin ito sa naging tampo ni AiAi kay Gerald dahil sa rason nitong gusto nitong magkaanak dahil alam naman umano nito bago sila magpakasal na mahihirapan na siyang magkaanak dahil sa kanyang edad. Gayunpaman, sa kabila nito ay sinubukan nila ang IVF para lamang magkaanak sila at maging masaya ang kanilang pagsasama. Ginawa raw ni AiAi ang lahat para kay Gerald, ngunit sa dalawang embryo raw nila ay pareho itong nawala at nakita niya raw kung gaano nasasaktan si Gerald tuwing nawawala ang kanilang baby. Kaya naman maaaring napagod na raw ito at dahil hindi naman maikakaila ang malaking agwat ng kanilang edad, pakiramdam ni AiAi ay nakahanap na ito ng kaedad niya kung saan siya magiging masaya. Gayunpaman, ani AiAi bagamat malakas ang pakiramdam niya tungkol dito, hindi na umano siya lumaban pa dahil noong araw na sinabi umano sa kanya ni Gerald na ayaw na niya at hindi na ito masaya, mas inisip ni AiAi na magtira ng respeto at dignidad sa sarili. Mga pahayag niya, "Hindi ba ang mga asawa, malalakas yung instinct? Ramdam kong merong third party. Pero it doesn't matter naman kung meron or wala na. Kasi nung sinabi niya na firm na siya sa desisyon niya, wala naman na akong ilalaban, di ba? Pag lumaban pa kasi ako, kunyari nag-stay ako, parang alam ko naman yung magiging ending eh. Yung dignity ko and yung self-worth ko, mawawala na yun. Magtira naman ako." Inamin din ni AiAi na naging mahigpit din umano kasi siya simula nang una itong mag-cheat sa kanya at maaaring naging isa ito sa rason kaya mas ginusto ni Gerald kumawala sa kanya, lalo't habang tumatagal ay nagmamature din umano ito at nagbabago ang mga priority sa buhay. Ayon pa kay AiAi, ginusto man umano niyang ilihim ang tungkol sa hiwalayan nila ng asawa at manahimik na lang. Ngunit hirap daw siyang itago ito dahil sa mga taong nagtatanong sa kanya.